Hello mga kadaldal! Magandang gabi sa inyong lahat. Tara, samahan niyo po ako ngayon magluto ng tinukwahang alugbati. So ngayon mga kadaldal, ako po'y maghihiwa muna ng tokwa. Habang ako'y naghihiwa ng tokwa mga kadaldal, nagsalang na po ako ng mantika. Salang na rin ako ng tokwa. So habang nagpiprito ako ng tokwa mga kadaldal, maghiwa-hiwa naman po ako ngayon ng sibuyas, bawang, at siling green. Hiwain ko siya mga kadaldal. So ngayon mga kadaldal, dahil mainit na po yung kawali, ilalagay ko na po yung bawang at sibuyas. Halo-haloin ko siya mga kadaldal hanggang sa magkulay brown. Next kong ilagay mga kadaldal ay ang dilaw ng itlog. Next kong ilagay mga kadaldal ay ang tokwa. Ang next kong ilalagay mga kadaldal ay ang oyster sauce. Sunod kong ilagay mga kadaldal ay ang alugbati. Tapos, ang sunod kong ilagay mga kadaldal ay ang sili.